Samahan niyo ako mag-unbox ng ating bagong grass cutter, mga kalolo Dom. So itong ating grass cutter ay nabili ko kay Diskarte Pinoy T V. Dito ko rin kasi unang nabili yung ating grass cutter. Kaya trusted seller sila ng grass cutter at iba pang mga farm tools, kaya kontakin nyo na lang sila. Maganda yung kanilang packaging at saka yung kanilang serbisyo. Bumili pala tayo ng isa ulit na grass cutter kasi yung isa ay nandun sa isang main farm natin at ito naman ay gagamitin ko sa mini farm. So dahil malayo masyado yung pagitan, ayoko nang binabiyahe yung isa, kaya mas maganda meron nang akong separate na tools doon sa ating mini farm. So ang nabili natin ay four stroke. So yung nakikita nyo na yan ay yung madalas nasisira sa grass cutter, which is ayun naman talaga ay consumable. Napupudpud yan katagalan. So ito naman yung ating primer. Ayan yung pipindutin mo pag may gasolina na para umangat yung ating uh, gas. Tapos dyan din yung lalagyan ng gas. Tapos yung choke. Yan naman yung lagayan ng oil. Separate. Tapos ayun naman yung panghatak pag mag-start ka. Ito naman yung throttle. Tapos meron din safety features yan. Hindi mo mape-press yan kung hindi mo din ipe-press yung likod. Meron din yung uh, engine kill switch. Diyan yung ating uh, pinaka-kill switch para sa engine. Meron din yan na uh, hold. Kung ikaw ay nangangawit na kakapress, pwede yan hold. At pag pinress mo lang ulit, magre-release lang ulit yan. Ito ay four stroke na thirty-five point eight C C na Hoyoma grass cutter. Doon na rin natin uh, inassemble yan sa ating farm kasi masyadong malaki kapag naka-assemble na yan at isasakay ko pa sa sasakyan. Mas sanay pala akong gumamit sa blade kasi mas mabilis siya makaputol. Tapos kakabit na rin natin yung tapalodo. Ayan yung magiging protection mo sa mga tumatalsik. At lagyan natin ng oil, gasolina bago i-start. Siyempre, check natin primer. Pagka primer, check natin yung engine kill switch niya kung nakababa. Tapos hatak, testing. Siyempre medyo matagal-tagal yan sa unang start. Yun na, gumagana na siya. Yun na nga, hindi na nagpatumpit-tumpit pa. Sinimulan na ni Rigor. Maghapon lang yan. Uh, maliit-liit lang naman yung ating igagrass cutter. eight hundred square meter lang yan. Kumbaga, wala pang half day yan. Mas sanay ako sa maramihan o malaki yan na pag-grass cutter. Doon sa isang farm kasi mas malaki yun. Inaabot ako ng tatlong araw doon. Dito kaya naman ng half day lang. Maliit lang to. Easy. Naabot na ako dyan ng kaunting ulan. Pero syempre tuloy-tuloy lang. Umaraw umulan. Mas nakakapagod kapag ka sobrang init. Kaya yung klima tamang-tama lang. May hangin, kaunting ambon, kaunting ulan, at kaunting araw. Saktong-sakto lang yan.
Pagkatapos nga pala nito, nagla-land prep tayo para sa ating papaya. Kaya sakto nga yung grass cutter natin, makakapag-clearing tayo ng mas maayos, mas mabilis. So, sa susunod, papakita ko sa inyo yung ating prep dun sa ating papaya. So ito yung pinakaunang step, linisan natin yung area ng mga damo. Tapos sa uh, susunod nun ay yung ating uh, butas para naman sa ating papaya. So susubaybayan nyo yung aking channel para makita nyo yung aking pagtatanim naman ng isandaang papaya. Target ko dito ay one hundred na papaya. Diyan nakita nyo yung una kong tinanim na melon. Naging ano siya, uh, palpak kasi namatay dahil hindi maganda yung klima ng mga nakaraang buwan. So yun lang. Salamat sa panonood nyo. Salamat!